Pag-usapan naman po natin yung tamang pangangalaga sa ating colon para makaiwas sa mga sakit gaya ng cancer.
Makakapanayam po natin ang Philippine and American Board Certified Gastroenterologist.
Ano po ba talaga itong colon cancer? Ito po ay ating malalaman sa ating mga kausap ngayong umaga. Good morning po.
Uh, good morning po. Uh, as, uh, ako po si Doctor June Ruiz. Nagpapasalamat ho ako sa pag-imbita niyo sa akin dito sa Rise and Shine Pilipinas para ma-discuss po natin yung colon cancer. Maraming salamat po.
Good morning.
Alright, Doc June, gusto po namin malaman kasi we understand there's what we call colon cancer. Ano po ba ito at paano po ito naiiba dito sa tinatawag natin na colorectal cancer? Parang medyo magkahawig kasi sila.
Okay, para lang ho maintindihan ng mga nanonood po sa atin, uh, yung colon po, uh, ito yung tinatawag natin na large intestine or malaking bituka. Tapos yung rectum, siya yung pinakadulo na portion ng digestive tract natin na yung sistemang uh, uh, di- pang-digestion. So pag sinabi ho natin ng colorectal, ibig sabihin po, kasama po yung colon na malaking bituka, tsaka yung pinakadulo na parte ng uh, digestive tract natin na rectum bago po lumabas sa, sa butas ng puwet, which is the anus. Pag colon po, uh, dun lang po sa colon, but for, uh, for discussion purposes, uh, kami mga doktor, pag sinabi namin colorectal tsaka colon, medyo interchangeable siya uh, para sa mga pasyente, para mas madali maintindihan.
Hmm. Doc June, ano po kaya yung uh, mga karaniwang uh, causes nito o sanhi ng colon cancer? May kinalaman po ba ito sa ating uh, lifestyle?
At uh, totoo po yun. Ang colon cancer po is uh, uh, a combination yung causes niya from genetics, yung namamana natin sa mga ano natin, magulang, at the same time sa lifestyle, environmental. So, hindi lang po genetics, hindi lang po environmental, kundi combination po yung nag, nagdi-determine kung magkakaroon po ng colon cancer yung isang tao. Tapos yung colon cancer po, nagsisimula po yun sa mga butlig na tawag natin na polyps.
Okay. Well, in, uh, in all aspects naman, Doc, uh, pag, pagdating sa ating panlabas, no, may mga sintomas tayo makikita. Ano po ba yung mga dapat nating bantayan? Paano po namin malalaman kung kailangan na po namin magpatingin, Doc?
Okay. Uh, yung sa, ang, ang ano sa colon cancer kasi, kung maaga pa yung colon cancer, pwede walang simptomas. So, pwedeng uh, okay yung nararamdaman ng isang pasyente, pero nagsisimula na pala yung colon cancer. Pag nagkakaroon ng simptomas, uh, ang binabantayan ho natin, tawag unang-una, rectal bleeding, nagdudugo sa puwet, di ba? Pag dudumi ka, may nakita kang dugo. Uh, isang symptom yon ng uh, colorectal cancer. Number two, uh, nag-iba yung style ng pagdumi natin. Tawag natin doon in change in bowel habits. Let's say araw-araw ho tayo pumupunta ng banyo para magdumi. Tapos bigla na lang isang beses na lang sa isang linggo. So tawag natin change in bowel movements. Yon. Uh, yung mga ibang simptomas tulad ng sumasakit yung tiyan, uh, pwede yung maging simptomas ng colon cancer. Tapos uh, nanga, pumapayat ho tayo, pero hindi naman tayo nagpapapayat. So tawag natin doon uh, unintentional weight loss. Kung nag, nagpa-blood test po tayo, anemic po tayo, o kaya hindi lang just maganda yung pakiramdam natin, pwede rin namang mag-present na yung bigla-bigla na lang nagkaroon ka ng blockage or bara sa bituka, pwedeng colon cancer yon. So maraming simptomas, pero ang importante po is pwede hong walang simptomas pag maaga pa yung colon cancer.
Mhm. Doc, I wanna know lang din po, no? Kasi um, uso rin po ngayon sa mga wellness um, center yung colon cleansing. Marami po akong naririnig na ganyan. Ah, ano po masasabi nyo dito? Gaano po ito ka-effective to prevent colon cancer?
Okay, magandang magandang tanong 'yan. Actually, wala pong ano, hindi ho namin nire-recommend yung colon cleansing. Kasi parang in a way, pag colon cleansing, parang gusto natin ilabas yung dumi natin, di ba? Parang supposedly lalabas yung toxins. Pero pwede naman natin magawa yan sa ano, sa tamang pagkain, healthy lifestyle na hindi pa tayo gagastos. At the same time, baka yung mga colon cleansing na ginagawa, minsan na uh, nagpapasok ho sila ng ano, yung mga enemas ng mga tubo na pinapasok ko sa puwet na pwede pa pa magkaroon ng uh, complications, like pwede mabutas yung puwet. So kami po, hindi ho kami nagre-recommend yung mga enemas and uh, colon cleansing kasi there is a better way and a more natural way to clean your colon.
Hmm, oh, maganda po nga may insight yan, no, Doc. Um, ma- a- additional to this, meron pa po bang, ah, paano po ba natin maiiwasan itong ah, colon cancer in a natural way? May meron po bang simpleng steps, pagkain, ano po yung mga dapat natin gawin?
Okay, ma- Okay, siguro ang maganda ho natin pag-usapan is sino bang nagkakaroon ng colon cancer, di ba? Ano yung mga risk factors for colon cancer? Dinidivide ho natin yan uh, based on tawag natin non-modifiable risk factors tsaka modifiable risk factors. Pag sinabi natin non-modifiable, hindi mo na mababago yung factor na yon. So examples nito, number one, age. Pag uh, umabot na ho kayo ng fifty years old, golden boy na kayo or golden girl, tumataas yung risk for colon cancer. Pero hindi naman na, lalo na ngayon, may nag nagkakaroon na rin ng colon cancer before fifty years old. But ninety percent of patients na nagkako-colon cancer are fifty years old and above. Number two, family history of colon cancer. Pag uh, yung nanay mo, tatay mo, kapatid mo uh, ay nagkaroon ng colon cancer, you are uh, double the risk to have colon cancer. Number three, kung ikaw mismo nagkaroon na ng colon cancer or polyps, high risk ka na rin to have uh, colon cancer in the future. So ito yung mga non-modifiable. So punta naman tayo sa modifiable. Ito yung lifestyle related. Number one, ano yung mga risk factors? Uh, unang-una, smoking can risk increase your risk for colon cancer. Number two, alcohol abuse could also increase your risk for colon cancer. Number three, hindi ho tama na uh, pagkain yung kinakain natin. Mahilig tayo ng processed food, fatty foods, wala masyadong fiber sa pagkain natin. That could also increase your risk for colon cancer. Yung mga hindi po nag-e-exercise. Uh, pag mataba ho tayo, if we're uh, obese, and uh, ano rin, hindi ho tayo nag-e-exercise with a sedentary lifestyle, these are all risk factors for colon cancer. So, based sa discussion natin, pwede ho natin mabawasan yung risk ng colon cancer sa, sa mga sarili natin if we have a healthy lifestyle.
Mhm.
Doc, panghuli na lamang po, gaano po kahalaga itong ah, regular na screening? Kailan po ba dapat magsimula magpa-check?
Oh, thank you very much for that question. So, uh, ang guidelines po ngayon dito sa Pilipinas, magpapastart ho tayo ng screening at the age of fifty, fifty years old. Whether meron kang simptomas or wala. Remember, di ba sinabi natin kung maaga pa yung colon cancer, pwedeng walang symptoms. So at the age of fifty, magpa-start na ho tayo ng screening. And dalawang beses, uh, dalawang methods ho ang pwedeng magawa tong screening. Yung pinakasimple na test is a stool test. Tawag natin dito is F I T, F I T, which stands for Fecal Immunochemical Test. Ang hinahanap dito ay naghahanap tayo ng dugo, which is microscopic, hindi nakikita sa mata, kasi dun sa stool natin. Kasi yung ang colon cancer kasi pwedeng mag-bleed eh, na hindi natin nakikita. So that's the first test. The second test is a colonoscopy, which is uh, a test na gumagamit ho tayo ng instrumento, isang flexible tubo na pinapasok ho natin sa puwet, ini-examine ho natin yung buong bituka, pero tulog po yung patient. Kaya comfortable naman yung patient for a colonoscopy. So ito yung dalawang methods uh, to screen uh, our patients starting the age of fifty.
Ayan, maraming salamat po ha, Doc June, sa mga tips at impormasyon na ibinahagi niyo sa amin. Napakahalaga po malaman natin ang ah, colon cancer, paano po ito maiiwasan at tayo po syempre dapat healthy lifestyle.
Yes.